Umiiral pa rin ang hanging habagat sa bahagi ng extreme northern Luzon na nagdadala ng pag-ulan sa kalupaan. Samantala, nakakaranas naman ng monsoon break ang bansa kung saan hindi umaabot ang habagat sa ibang parte ng Pilipinas na nagdudulot ng mainit at maalinsangang panahon. Isang low pressure area naman ang minomonitor ng PAGASA sa labas ng P A R. Ayon sa Weather Bureau, mababa ang posibilidad na ito'y maging isang bagyo sa mga susunod na araw. Ang ulat panahon mula kay Liz Miro.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center, patuloy pa rin na umiiral ang southwest monsoon sa bahagi ng extreme northern Luzon. Nagtala naman ang Weather Bureau ng monsoon break kung saan makakaranas ng mainit at maalinsangang panahon sa bahagi ng Metro Manila at malaking bahagi ng Pilipinas. As of eight A M kaninang umaga, may minomonitor na low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility sa layong one thousand ninety-five kilometers east ng Eastern Visayas. Ayon sa PAGASA, walang epekto ito sa kalupaan at mababa ang tsansa na maging isang ganap na bagyo ito sa mga susunod na twenty-four oras. Para sa magiging lagay ng panahon bukas, sa Cotabato City, maglalaro ang agwat ng temperatura sa twenty-four to thirty-two degrees Celsius at nasa seventy percent ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwat ng temperatura sa twenty-four to thirty-two degrees Celsius at nasa eighty percent ang tsansa ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa twenty-one to thirty degrees Celsius ang agwat ng temperatura at one hundred percent ang tsansang uulan. twenty-four to thirty-two degrees Celsius naman ang magiging agwat ng temperatura sa Davao City bukas at fifty percent ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City, papa-, papalo sa twenty-four to thirty-three degrees Celsius ang agwat ng temperatura at forty percent ang tsansa ng pag-ulan. twenty-five to thirty-three degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura sa Zamboanga City bukas at forty percent ang tsansang uulan. Ang Lanao del Norte ay papalo bukas sa twenty-three to thirty-three degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa eighty percent ang tsansa ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng twenty-two to thirty degrees Celsius ang agwat ng temperatura at nasa forty percent ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang five thirty-seven ng umaga at lumubog ng six two ng gabi. At yan ang latest mula sa iWeather Center. Liz Miro, IMINDS, Philippines.